ka lang kuya hanggat hindi naubos yung kanan ko dyan ka lang And for this video guys, ayan, kaya rita mong pamiglingon beneficiary para kaya ka pag-ibig and feel help na kailangan mag-update mo dahil kailangan niya yung kaya pamilya. Ayan, dahil po may ta mo, may rita 11.30, dinalan na po king mall para mga tao mong inasal. Ayan. Oh, wala mo, wala yung rice, oh. Barang kawa, na, kawa kanit na Ito, hindi na, eh. Ayun, niya ng rice ko ngayon eh. Ito, hindi yung okay, eh. ng rice ano eh. pangatlo na yung rice ko Atak. Oh. Kayak apa mau pipirin kayak nih yang butul-butul ya ta? Si kayak ke anak-anak apa dibutul ke anak-anak? Si apa? Oh, hmm. nama ano? Lama lu yang doy mengan? Oh, si, ida. Alaman minutuan mo, alagisan na nehing niya itong nasi. Hmm? Pari pa rin tao ini. Eh. Antong nasi kanini ya. Eh. Oh, ang pangapat ng nasi. Kaya ito mami ang nasi ngayon gina eh? Oh, Dinanya pa nasi ni eh, oh. Oh, bantay ni ta lang ka pantunan ni mo tamang nasi. Uh -huh. Oh. Tinga-tinga ya po. Oh, nasi po, nasi po. Ngori no, ni mami ang nasi. Bismi yung garapon mo lang, wala man kayang apat na nasi oh. Dahil una pa oh, eh. Lam dinosaur ya. Eh? Oh, da nasi pa kanu. No? Uh -huh, Sumiyang gara pun orangnya kayak tamam yang nasi ngayon eh? ng Oh, kuyano. Oh. Ito ka lang kuya. yung kanan ko diyan ka lang. Ha? <laughs> <laughs> oh, no, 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 no. <laughs> oh, oh, oh. <laughs> So okay, yun, oh, nakabantay. Hanggang ito yung isyung hindi maalit yung... Oh, my God. One, two, Kuya, mo, kuya? <laughs> so, Marvin. Marvin. Shout out kay Marvin. Ayan, si na tao. Ayan, guys, hanggang dito na lang. Ayan. Nawisan na ako. Pusok na pusok ako. See you for the next video.